Yung nandoon sa taas na tao, napakadelikado yung ginagawa nila, oh. Nakapatong na sila sa container. Eh paano kung maputol yung tali ng container van? Di aksidente ang mangyayari sa kanila. Oh, grabe naman ang pagkaano niyan. Grabe, anong klaseng trabaho na uh, binigay sa kanila? Oh, buwis buhay talaga sila dalawa, oh, mga idol, oh. Oh, grabe. Oh. Ang ginagawa sa kanila, oh. Oh, nakapatong lang sila sa bubong ng container van, oh? Oh, pagmasdan nyo ng mabuti, oh, mga idol, oh. Grabe, hindi sila natatakot dyan. Oh, nakakalula kaya yan, mga idol, oh.